Hello mga kamatyas, laruin natin si Wesley. Ayan, yung kanyang bot ha, <laughs> sa chess dot com. Pwede nyo rin pong laruin ito eh. Yun nga lang, di ko alam kung pwede siyang laruin ng mga hindi premium account user dito sa chess dot com. Ang laro namin ay Queen's Gambit Ragozin. Ayan, naalala ko yung laro namin ni Wesley dati. Uh, dati kasi nung bata yan, King's Indian yan eh. Hmm. Kasi may Bishop D seven line na eh. Ha? Grabe. May ganun lang. May ganun lang. Mhm. Pasok. Pumasok lang. Time control po namin ay ten minutes plus five seconds increment. Uh-huh. <clears throat> Mm-hmm. Ano plano niya? Pasingaw muna ako. May background pa eh. Paislog-islog lang siya. Paislog-islog lang ah. Mm-hmm. Isip muna ako ah. Hmm.
Rook B four takes. <clears throat> Tiyaga muna ako, suporta muna. Kunat din niya, oh. Ang kunat. Makunat. Makunat talaga. Takes, takes, takes. Oh! Grabe. Lupit. Takes, may check. Ay. Check siya. Check.
Parang uubusin yata nito tira ko ah. Pero so far naman equal naman ang ano eh. Equal naman. Tago muna ako, tago. Grabe, lupit. Check dito. Hmm. Pwede ba ako makipag queen to queen? Queen D four kaya ako? Pwede kaya yan? Queen D four takes takes. Baka matalo ako sa king and pawn ending. Yun ang inaalala ko eh. Baka hindi pwede. Mm-hmm. Check. Angat. Baka matalo sa king and pawn ending eh. Queen D four takes takes. Hindi talaga pwede. Ganun. Sabay lapit. Tak, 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 tak. Lugi. Malulugi tayo sa ano. Gamitin ko lang oras ko, mga kamatyas ha. Kailangan eh. E four. Capture, check ako doon. O di may... Wala na naman pilit to mga kamatyas eh. Kaya pag nakadraw ko, okay na ako. Wala nang pilit eh. Okay, hindi niya kasi makain yun. May check ako eh.
E five ako, E five. Nakainin na niya persado yan. E five, ano? Kainin niya persado. Persado yan. Yun. So at least medyo timplado na yung queen side uh, constructure. So may inaalala ko kanina na outcome ng endgame eh. Kaya, so check. Wala na eh. Pero dito kasi nangangamba rin ako dito. Baka mamaya ma-exchange ang queen. Mahuli ang king ko sa takbo sa gitna. Kaya kailangan ingatan ko pa rin. Aha. King F two ako. Check, check, check. <clears throat> King F two. Check, check. King F two, check. Capture, capture. King F three. Dito, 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 dito. Dito ako. Dito siya, dito. Push. Hindi niya pwedeng i-push yan. Iniisip ko dito pag nag-King F two ako, magku-Queen F five check siya eh. Dapat i-consider ko rin yung magiging endgame eh. Baka mamaya eh, bigla tayo maisahan. Sige. Kasi nakita ko na pag nag-queen to queen siya, baliwala eh. Pwede na akong chumik. Okay. Tabla po ang first game namin at black naman tayo mga kamatyas. Tinirahan tayo ng C four. King's Indian tayo. Ang alam ko, nagka-classical King's Indian tong si Wesley eh. Sa madalas niyang ginagawa, ayan, kaya medyo adapted ng computer. C five muna tayo. Kinapture, oh.
Ang alam ko queen A five ang line dito eh. Para may knight takes E four. Ah, ganon. Gumanon lang. Sharp ah. Talaga. Ang sharp. Kain ko to. Sige nga. Grabe. Kakaiba yung linya. Hindi ko muna capturein yan. Yung pawn muna capturein ko. Ah, pinapa-capture talaga yun. Takes, takes, takes. Hindi pwede. Sige, capturein ko na. Capturein ko ulit. Endgame? <laughs> Mahilig sa endgame si Wesley, no? Sige. Pag tabla to, kain na naman ako ng rating niyan. <laughs> Sabay ganun eh, no? Sa mga side po kasi ng medyo underdog sa rating, okay lang ang tabla eh. Kasi sa to- totoong buhay nun, kabig ng kabig ng rating. Yan, ito yung mga kailangan practical tayo eh sa approach. So, threat niya to. Eh, hindi ko naman talaga madedepensahan na yan eh. Hindi ko naman madedepensahan na yan. Kaya, hanap tayo ng medyo, medyo mga pambulabog. Hindi ko naman madedepensahan na yan eh. Pin ko muna, pin, pin. Aha. Dito tayo. Yun. Di ko naman madedepensahan na yan. Sige, capture. Draw. Gusto ko sana gumanon kaso. Ah, gumanon. Draw.
Pwede nyo subukan mga kamatyas, kalaruin nyo rin. Para at least ma-experience nyo yung mga bot ng chess dot com. Pero teka muna, parang mas malapit kasi yung king ko, no? Feeling ko lang mas malapit yung king ko. Uh, <clears throat> pag gumanito ako, may ganun lang din siya eh. Aha. Sige, sabayan na. Kukunin din niya yan eh. Easy draw. <laughs> Easy draw. Easy draw. Kabig rating. Diba? Kabig rating tayo eh. Pero parang gusto kong gumano na. Check ba siya dito? Parang gusto kong gumanon. Parang mas malapit yung king ko talaga. No, check dito. Ganun siya, capture. F five muna ako para walang check. Dito, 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 dito. Check dito, dito. F five muna ako kasi makaka-check siya eh. Ah, nanggulo na. Nang goals na, nang goals. Nang goals. Mas aktibo yung king ko eh. Kung sa bagay, ano eh, kasi pag gumanon ako check eh. Sabay ganun siya oh. Kuha din niya. Baliwala yung king B four pala. Dito na lang tayo. Check, check, check. Check ulit. Dito, kain-kain. King D four. Dito ako knight. Okay.
Feeling ko naman wala naman siya dito ganun ka anong komplikasyon. Dito, pasok dito. Hindi naman siya pwede mag-push, matatalo pa siya doon. Dito. Dito, dito. <clears throat> Ito muna ha. Nasa endgame part na tayo eh. <laughs> Endgame part na tayo. Dito. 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 Pasok siya dito, dito. Dito. Wala pa rin eh. Okay. Plus rating ako. Ayos.